Um, gusto ko lang po kasi malaman kasi baguhan pa lang yung asawa ko na pumapasok doon. Mag-iisang buwan pa lang siya. Eh, may makukuha pa po bang ano yung asawa ko? Kasi kapapasok niya pa lang po eh.
So ang tanong, uh, paano yung kalagayan ng kanyang asawa na isang buwan pa lamang, isang buwan pa lamang na namamasukan nung namatay? Sige po, inanote po natin yun, no? Babalikan po natin yung iba pang mga katanungan. Si Nanay Gloria po ay galing pa ho ng Iloilo. Kararating lang po niya kahapon uh, dito sa Maynila.
Ikaw, ikaw una ano ma
Ako po si Charlie Kuramura, kapatid ko po si J C Palalinta. Magti three weeks pa lang po kasi siyang nagtatrabaho sa Kentex. Wala kaming hinahawakang patunay na doon siya nagtatrabaho kasi hindi namin alam kung saan niya nilagay yung kahit isang payslip man lang niya mula nung nagtatrabaho siya doon. Ano po yung habol namin doon para sa kapatid namin.
Ano yung mabulig padala namo sa
Tapos gusto po sana namin matulungan kami para may uwi siya sa Iloilo kahit hindi lang buo yung katawan niya. Kasi maraming naghihintay sa kanya.
amo na da, ika ano ano amo na amo pangayo mabuligan na daan kami nga nga mauli ya pamilya namon ko
Yun lang yung hinihingi namin na sana matulungan po kami na may iuwi yung labi ng kapatid namin.
ang pamangkin.
Siya po yung breadwinner ng nila nanay at saka si tatay kasi walo po kami. Siya na lang yung natitirang binata. twenty-three anyos lang po siya. Nagbakasyon siya nung March sa Iloilo kasi kasal ng pamangkin namin, nagbisman siya. Nakita niya yung bahay nila nanay. Yung kabilang dingding ay trapal. Dahil hindi pa po tapos, biktima mo kasi sila ng Yolanda. Tapos sabi niya, nahihayaan niyo. Pagbalik ko, maghanap ako ng maayos-ayos na trabaho Pa- para ma paghandaan natin ang gawa yung bahay, mapatapos natin. Tapos, nagulat na lang kami sa nangyari. Parang gumuho yung mundo. Napakasakit lang kami pero pinipilit namin magpakatatag para kanila nanay at sa kanila tatay.
Hindi ko niya.
Nga magpangayo kami kabulig.
Naginig. Gusto lang po sana namin parating sa mga kaukulan na sana matulungan po kami na maayos yung mabigyan naman po ng hustisya yung kapatid ko. Tapos, sana maiuwi po talaga siya sa Iloilo kasi pag umuwi na po kami doon, pag wala na mga trabaho dito, mga kapatid namin, paano na lang po siya? Mag-isa na lang po siya dito. Kaya gusto namin kaya hindi kumpleto yung katawan niya, iuwi po namin.
Pangayo kami kabulig kaninyo kung ano yung mabulig nyo. Amo na ito lang.
Sana po matulungan niyo kami.
Maraming salamat po sa tulong ninyo sa amin. Eh, mauwi namin ang ang, ang, ang bisan buto na lang ang aking anak sa pagkalayo ng aming hinalinan. Hirap na hirap ang pagbiyahe para makunin lang namin ang aking anak dito. Ginahingi ko lang sa inyo nga tulungan niyo kami nga mauwi siya sa probinsya. Maraming salamat po.
Salamat po, nanay. Meron ho ba